Welcome to Batya-Batyaan! Ayaw umandar? Mukhang mabigat ah. Mga trip, nandito na tayo sa may community nila. So, dito kailangan nyo mag-register. Wala pa silang sinisingil sa ngayon. So, pwede kayo mag-donate kung gusto nyo mag-share sa community nila. Tapos, pwede rin kayo mag-hire dito ng local tour guide para may kasama kayo sa pag-akyat. Jason, hello po. Si Jason yung captain na.
Morning po. Pwede po kayong pumasyal lagi dito sa Mampueng. Welcome po dito.
So mga trip, pag nagpunta kayo dito sa Tago Falls, ito yung unang river crossing na madadaanan niyo. So ngayon medyo kalmado yung tubig dahil ilang araw nang hindi umuulan. Kaya ingat lang dito kasi medyo madulas yung mga bato.
Pare, dito na lang sa tubig, pare.
Wait lang. Kaya ba tayo nito?
Sa gilid.
Yes, sa wakas!
Pa-presko muna tayo dito. Hirap lang, matagal lang pagka. Sobrang na-relax na kami sa pagtampisaw namin dun sa tubig. Siguro mga 30 minutes or more than 30 minutes nandun na kami. Kaya bus na ako.
Cancel kasi yun.
Welcome back to Tago Falls. Now? Mga trip, papunta naman kami ngayon sa may Batya-Batyaan. Doon sa may upper part ng Tago Falls. So, doon naman kami magsiswimming.
7 years and you made it for me. I my eyes and I can't believe. I swear you will meet me right there, give me my
Hello mga katrip, ito naman yung Batya-Batyaan. Ito yung upper part ng Tago Falls. So, doon tayo galing kanina sa baba. So, pag umakyat ka, ito naman yung makikita mo. So, maliit lang siya na parang swimming pool. So, pwede ka rin maligo dito.
Promise you and you were just nostalgia. You loved me better when I couldn't feel you. Liked you better as a memory, like a child I can make believe that you cared about me like you're supposed to. But it was just nostalgia.
Mga trip, pauwi na kami. Galing kami ng Batya-Batyaan. 2:20 na ng hapon. Mainit na.
May nakita pa kami
Ito na yung huling river na pagpapahingahan namin. 3:10 na ng hapon. Medyo makulimlim and umaambon na. Sana makarating kami na mas maaga.
Mga ka-trip, dito na kami ulit sa tindahan.
And high.
Tita, 61 years old oh.
Batang bata.
Isang bata.
Batang bata pa, bata isip.
<laughs> Pahinga muna kami.
Ropino Siridon.
Ayan, Lopilo Seridon. Dito po sila. Taga local kagawad po kayo dito, kuya.
Kagawad po.
Ayan.
Punta na kayo rito. Malaki tong, maganda tong falls namin dito tinatago.
Yan o, Tago Falls. Oh, yan. May mga pwede na mag-guide din dito, kuya.
Ako kami po, kahit na magka-guide kami.
Ayan. Ingat, ingat. Galing oh. Daya, nakadalawang ride sila, nakadalawang ride. Iwan kami na iwan. Yung, malapit na. Konti na lang sa ano na kami, sa may sila na ng forestry. Mga 15 minutes na lang. Ano na, 4:45 na ng hapon. So, kakatch na lang kami ng jeep.